Okay, so paway sa ta, mga kasikad, kay hangat yun. Di matabang oh. Hangaton gid siya, mura siya dili hangaton sa video pero grabe ay hangaton ni siya oh. Oh. Oh, see? <laughs> Whew. So, mao dito. Try ta gama og kuan kaning kasikad vlog. So atong i-vlog na pud, mga kasikad, mga idol, is kaning pagbike na pud nato. Try ra nato. <laughs> Kay basin di ay kaluyan ta na atong pagbike bike, maka-exercise pa ta, nya kaluyan ta sa Facebook, maka-income pa gyud ta, di ba? So mga kasikad, naa na ta sa rough road. Away sa ta dire. Oh, ito na atong bike. <laughs> Whew. So ingani ang diskarte og magbike dagay, mga kasikad, no. So hindi na kaya, relax ah. Mga 5 minutes, okay na na. Balik na pud tag sikad. Di ba? Hee. So, inom sa tagtubig. Nagmay ba? <laughs> Tumbay ko. Bugat siya kay dili man alloy god. So, pero anam-anam mo na to siya ilis kay ka nga dili pugson kay mudugo. <laughs> Woo. Alright, so mao ni dinhi atong kan, mga kasikad, atong giagian. So naa na ta sa rough road, mga kasikad. Yun oh. Hee. Okay, so ang nakanindot lang diri, mga kasikad, kay bugnaw kayo ang kuan dire. Bugnaw kayo ang hangin ba? Presko kayo. So okay kayo. <laughs> Okay kayo, mga kasikad sa. Hihi. Okay, so mga kasikad, mao ni ang gitna natawag namo sa una og malangwa. Nya wala na siya agi oh. Mala na. Kay siguro gikuan sa source og tubig dito sa bukid sa babaw. So wala na siya agi oh. Ambot lang siguro kung mag-ulan jud, moagi siguro ni. Pero karon wala oh, mala siya. So mao nang gigaman sa diri og kuan taytayan kay sa una ari man ka mag-agi sa tubig. So karon naa na siya taytayan oh. So okay na. Ya, rough road po ni diri sa lisod kay agian diri sa una. Oh, tanawa oh. Nakos lasang. <laughs> Nakos kalasangan. So kanay may ug mag-vlog ka. So kanay may perte. Kanay may perte ug mag-vlog ka nya maulaw ka. So dire perfect mag-vlog oh. Wag koy katawo-tawo. <laughs> Di ba? See you later. Okay. So, mga kasikad, sa una kaning dalana perting gubaag kay ni siya. So lisod siya agyan sa una, motor, motor ay makaagi. Sa una motor ay makaagi og naay salakyan kung dili four wheel drive. So lisod gud siya agian nya karon okay na ug gapon ng dalan. So kato siya, ang ato na po na siya oh. So ni-relax ta gamay dire kay para makabuylo na pud ta, angat ta dito. So mga kasikad, dili man gud ta expert kay pa sa pagbike nga baguhan na ta ba. So try lang po nato kung kaya, kay nakaya man gani sa uban, so kaya pud nato, di ba? Kaya no nato. So ang siya gahing gingon, mga kasikad, nga exercise dala suroy nya lingaw-lingaw mintras wala pa tay gibuhat. Kung natay gibuhat sa balay, so di ta maka-bike. So karon kay wala man, sikat ta. So kana angaton na siya sa video, murag dili siya angaton pero angaton na siya. Right, so mao to. See you later. So mo to, mga kasikad, grabe. Di gyud matabang, nakahunong gyud ko sa tungha. Ngaton gyud. Di gyud kaya kay ang ato mong sprocket sa atong bike kay stock ra. So sa sunod mo na atong ilisan, padaka na to para og naangaton, kaangat gyud ta. Huh, grabe ay. Pero okay ra, kaya ra ni. First time. So sa mga beginner para nako, kaya ra kaya ni. Kaya nun. <laughs> Okay, so taligsik na, mga kasikad. No, duaan kitang makabot ani ron pero bason lang magdini mangusog, pasilong lang ta. Ah, wala no. Gwapo kay view dire oh. Oh, lapad ta kay kalsada oh. Sa una guba kini dalana. Pero karon gwapo na kayo. So shout out ko sa mga taga Timbaw diha nga kita ning video ha. Gwapo na yung talan. So mo to, mga kasikad. Tabang natuod na oy. Ah. Pero kaya. Kaya ra, first timer nga magbike nga angaton kaayo padulong sa bukid. Tanawa oh, ilang farm dire oh. Oh. See? Napakus tunga-tunga pero nakabot na jud kog Timbaw. Nakasulod na kog Timbaw. So mo na siya, Timbaw na ni. So ang atong buhaton is padulong tas proper Timbaw, tugbong tagpabakong, yung pauli sa balay. Di ba? <laughs> So tawhay na pagpatugbong. Pero naay gamay mga angaton gyapon pero medyo hayahay na kay magtugbong naman. <laughs> Alright.
Alright, so muna ito mailan nga natas Timbao. Timbao Daycare Center. So mo na ilang gym. So natas Timbao karon. <laughs> Timbao padulong naming Bakong, padulong na kog Bakong. Dulhog na pod. Dulhog ka na, luksungon kaayo. Grabe. Ulan na oh. Ulan, ulan. Alright, so mga kasikad, naa na ko diri sa balay. Abot na ko diri oh. Among balay oh. So mao to, mga kasikad, nakauli gyud. First time nga solo ride, nagbike nya angaton kayo, layo kayo. So mao to, mga kasikad, daghang kay salamat sa paglantaw. So please follow, like and share. So mao to, mga kasikad, daghang salamat.